Yo, yo. Uwi na tayo Pangasinan. Saan ba tayo? Cubao? Ah, ang ating bitbit. Pangasinan tayo. Pas. Yun, thank you. Tayo natin dito yung sundo. Perks ng meron tayong mabait at big time na classmate. Meron tayong pakikisuyuan na susundo sa akin dito sa Siesta. Antay ko lang siya dito. Ah, shout out natin yun, si R S. Ayaw niya magpabanggit ng pangalan eh. Waiting, waiting. Ito na yata yung sundo natin, no? Grabe, naka-Hilux. <laughs> Napakasosyal naman. Oh, naka-Hilux. Kamusta? Thank you. <laughs>
Thank you, Lord, ito talaga. Oh, naiyak ko sa'yo. Na, nanonood lang ako ng nakakainis ka.
Ah. <laughs> Hindi ko alam na. Ito pala panundo mo. <laughs> Okay. Tama na. Gutom na ako. Kukunin ko lang itong pan.
Isa ito sa nagdugtong ng buhay ko eh.
Kain tayo. Gutom na ako. Kakakain muna daw kami. Kain muna, kain muna tayo. Ayun. Tama na. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, ma. Oh, may, may take out po.
Alka, come here.
Taga-sundo natin, ang liit-liit pero ang laki ng sasakyan eh. <laughs> Grabe. Naka-Hilux.
Siya, Taiwan, Japan.
Camiling na tayo. Welcome to Pangasinan! Yes, Pangasinan na tayo.
Ang lupang tinubuan.
<laughs> Ang lupang sinilangan.
Hindi ka na, hindi ka na pa.
Face mask.
Sige, sige, sige. Ganito pala sumama sa mga surpresa. Mahirap.
Surprise natin si Lola.
Pabili po. Pabili po. Yelo. Isa lang po. Magkano po?
Lima lang.
Magkano?
Lima.
Tres lang yung pera ko eh. Pwedeng tres?
Na?
Pwedeng tres?
Oh, Jerto.
<laughs> Wala na, kilala ako eh.
Kano bayag kapay?
Ha?
Katapusan ti Jun kung kuno.
Surprise na ron! <laughs> Hindi na ako, hindi na maprank si Lola. At nakilala tayo agad.